Hello guys, good morning. Pakita ko lang po sa inyo ang kung paano mag-uling. <laughs> Ayan po. Yung pong mga tinatabas dyan ng mga puno. Ayan, sa paligid. Ayan, inuuling po nila.
Hmm, nakahukay pala siya.
Ayan po. Oo, inihukay. Ayan, nag... Ayan, inuuling po. Ay, hindi nyo nagatungan kagabi ito.
Nakahukay pala.
Ayan. Dito tayo sa kabilang side. Para hindi tayo puntahan ng usok.
Wala lang baboy.
Wala na, wala nang baboy. Oo, kasi yung baboy niya noon napilayan. Ewan ko anong nangya-, nangyari sa buntis bagay. Ano, ayan, may kulungan ng baboy doon. Ayan po.
Ayan, baga ng papaya. Ano, saan gamot yung mga... Yan ang gamot yata sa high blood.
Sa luslus. Eh, sa high blood.
Sa hypertension yung mga bulaklak niyan.
Mm-hmm. Mm.
Hmm, alam ko.
Mm-hmm.
Nilalaga yan eh.
Mm. Tingnan natin nasaan ba yan.
Maano pala ang saging dito? Marami.
Oh, ang daming saging dito. Ayan. Ang ganda.
Sa saging lang, busog-busog ka na.
Mm. Mm, hindi ka magugutom. <laughs> Ayan, may puno po dito ng papayang lalaki.
<laughs>
Ayan. Nasaan ba yung puno ng papayang lalaki?
Yun.
Ayun. Gamot daw po iyan sa ano? Sa high blood. Nilalaga. <laughs>
Tapos pag nadenggi ka, pangpataas ng plate, ano yan, platelet.
Ah, blood, oo, platelets. May kuryente na yan. Ano kuryente yan? Ano kuryente ba? Hanggang doon. Mm.
Meron, at may ilaw sila dyan.
Mm-hmm.
Ay, maganda talaga. May tubig na, may ilaw pa.
Oo, may yung lifetime ang tubig, walang babayaran. <laughs> Ang ganda.
Kahit mag, mag ano, magpahinga ka na ng mga isang taon, patabas-tabas ka na lang.
<laughs> Oo, basta marami ka ng tanim.
Marami ka nang tinanim.
Mm.
Hirap nga lang ang buhay sa bundok. Siyempre, ang pagkain, ang ulam.
Oo.
Hindi naman laging ano ang ulam. Kaya ang taong magsasaka namamaya.
<laughs>
Mm-mm. Tingnan mo, ruga. Kumbaga mabigat yung trabaho nila.
Trabaho. Ang pagkain, hindi.
Tapos, ang pagkain naman ay masigarilyo pa.
Mm.
Ay, oh, edi isa pa yung nakakapag-panghina sa resistensya.
Oo. Mm.
Mainom pa.
Mm. Pag hindi nag-inom ay ano, parang nahina man yung katawan nila.
Mga saging.
Ayan, ang kinukupras.
Ganda. Ang presko pati.
Ayan, sarap ng hangin.
Ito. Ito ang namimiss ko sa bundok.
Mm.
Mga ganito. Parang wala kang, ay, wala kang iniisip, wala kang problema.
Oo.
<laughs> Ha?
Ay, <laughs> pag, pag ano ay, oh. Kaya kami gusto sana din namin dito.
Sa lungsod. Hmm, araw-araw busy ang tao.
Mm-mm. Mm. Ang ganda ng puno, oh.
Anong puno yan? Ang dami pala talaga ditong ulingin pa.
Mm. Oo.
Kung alam mo kinakain yan.
Oo, kinakain pala ito. Pinaglalaruan lang natin. Mm.
Hindi natin alam noong panahon ay kung hindi sa mga social media,
Mm-mm. Oo, ayan. Ito po ang tawag namin dito ay tibig. Ayan.
Tibig.
Tibig po ang tawag namin dito. Pero yung sa ibang lugar po sa Mindanao, may tawag sila dito. Ito po pa, ito pinaglalaruan lang namin.
Kinakain yung mga hinog.
Ito ginagawa namin trumpo, ginagawa namin trak-trakan, lalagyan ng tingting, papaikutin.
Lalagyan, lalagyan ng ting, lalagyan ng tingting. <laughs>
Parang trumpo na. Ayan po. Ang ganda po ng ano, bunga. Pero ito po pala yung kinakain. Ayan. Takot lang akong kumain. Baka mamaya pag kumain po ako, <laughs> mangisay ako. Hindi sanay kumain.
Hindi, kinakain talaga yan.
O, kinaka Nakita ko nga yung ano, yung isang vlogger, si Pugong Biyahero. Ayan. Kinain niya. Sa malambot yung kina, ano niya, kayang ano, kayang, oo, matigas pa.
Hmm. Ay, matigas pa.
Pinisil lang niyang ganun at tapos ay kinain na niya. Hmm. Ayan, oh.
Matigas.
Hmm. Meron yung kulay pula ay ano, malalaki yung kulay pula.
Oo, malalaki.
Oh. Ayan.
Puti-puti. Lalaki ng puno na talaga.
Mm-mm. Dadating po yung panahon na solo-solo lang daw kami. <laughs> Talagang ganun pala yung ano.
Dadating ang panahon na may kanya-kanya ng buhay sila.
Oo. Mm. Mm. Yan ang aking hipag. Oh. <laughs> Yung isang, ka, uh, yung isang kapatid, malungkot daw siya. Kasi yung mga anak niya nasa abroad na, nag-iwa, uh, talagang sila na lang halos mag-asawa na iwan sa bahay. <laughs> So, gusto po namin tumira dito, yan, sa lugar na yan. Ah, doon po kasi yung lugar namin dalawa sa Bandaron. Bandaron, malayo pa, sa tatawid pa ng sapa. Ayan. Ba, plano namin dito tumira, pero parang pupunta pa siya sa U K. <laughs> Sana all may U K.
<laughs>
<laughs> Kaya hindi pa namin alam kung ano.
Ay,